Good morning, good morning mga ka-native, no? Or magandang hapon po sa inyo. So tara, hapon na po pala mga ka-native. Mali pala yung ating intro. So magandang magandang hapon mga ka-native, no? So welcome back again sa ating Solar Native Chicken. So mga guys, ngayon lang po ako nakapag-upload ulit, no? Kasi wala tayong ano, kaunti na yung mga manok natin, so hindi muna ako nag-upload para at least maybe next next week, kasi para ano, para updated talaga kayo na mayroong bago sa ating manukan. So samahan nyo ako na ipakita ko sa inyo ang ating mga bagong update sa ating mga manukan. Tara! Native, no? So simulan natin sa nangitlog, no? Ito po yung ating ano, ito nasa nasa ano to, pinakalas na video natin, nandito rin ito, no? Kasama ito, no? Then yung nandito natin mga ka-native, no? So napisa na po sila lahat. So bali fifteen pieces po sila lahat. So mga ka-native, no? So meron po tayo dito. Yan po. Meron tayo dito naglilimlim. Then ito po, so hinati ko po yung itlog mga ka-native dahil masyadong marami na. So baka hindi mapisa. So yan, bagong ano din, bagong pisa mga ka-native, bali batch three yan. So pinasama ko na sila. So update sa ating mga dalagang mamanok mga ka-native, no? Yun, yun po sila mga ka-native. So as you can see po, no, ganyan po sila sa ngayon. So puntahan natin mga ka-native kung makita ninyo sila. So yan po sila mga ka-native, no, yung natira sa ating mga alagang manok. Then meron po tayo dito ano mga ka-native, shamo, no, for materials po. Yan mga ka-native. Yan po siya. And then update po sa ating ano mga ka-native, no, batch one, no, ng mga manok po. Ito po. Batch one po ito sila ngayon. Yan po sila. Yung iba po nasa labas. Yan. Sa mga nagtatanong po kung ano po yung vitamins na gamit ko po, is ano po, Vitamin Pro po. Vitamin Pro po yung gamit ko. Hmm. So yan po sila mga ka-native. Ito po yung iba nakalabas mga ka-native. Yan po sila. So papasok natin yan sila mamayang gabi. So update sa ating ano, Rhode Island, no. So sadly mga ka-native, no, so naka yung pagpunta ko po sa bukid noon, no, pag-uwi ko po, yan na yung itsura ng ating ano, Rhode Island na roaster, no, kasi nakawala po. Yun yung ating ano, inahin. Nangingitlog siguro yun dyan mga ka-native. And then update po sa ating batch to mga ka-native, no. So sadly din mga ka-native, no, nagkaroon din po sila ng sakit. So ito po mga ka-native, no, ito po itong ano. So bali ano po ito, isa sila twenty-four pesos. So hiniwalay ko po yung nagkaroon ng bulutong, no, kung tawagin sa amin bulutong or coryza tayo sa iba. Coryza, yan na tayong ano, coryza para yung Pero ano, yan po. So kansi po ano, parang nangihina po sila pero kaya natin mga native, no. So kung nasa mga tatanong kung anong gamot yung ginagamit natin is ano po, sili, no. Napaidan natin yung mga bulutong nila. Ito po. Sili din, painumin natin sila ng Panamox Forte na powder po. So ito po mga kanitive, no. So hiningi natin doon sa ano, sa talipapa mga kanitive. So maraming salamat, shout out po yan, no, sa Kalawagwan na talipapa po. Salamat sa iyo, ante. So ito po yung ano, kasama ng ating batch two po. So ito po yung mga hindi nagkaroon ng ano po, bulutong. So yun lang po muna mga kanitive dito sa ating mga native chicken. So maraming salamat.